Oh, diba? Yeah. Ramdam ko ang init ng araw ngayon ay 42 degree. Kaya susubukan ko naman, mga kumare, ang pagluluto sa init ng araw. Kaya inilabas ko na ang aking maliit na kawali at yan nga pala, ibinilad ko na sa init ng araw sa loob ng isang oras. Gamitin ko nga pala dyan pinakamantika ay yung Star Margarine. Naman, mga kumare, pagmasdan nyo at talaga naman nga uminit naman nga ang aking kawali sa init ng araw. Important pala dyan, mga kumare, sa init ay ang simento, kaya pinatong ko yung aking kawali sa init ng simento na yan. Abay, nagulat ako sa resulta. Talaga naman nga daig mo pa ang nasa gasol. Yung mga kumare, natunaw ang Star Margarine at sobrang init ng kawali. Tayo nga pala ay 42 degree ngayong araw, kaya't magluto tayo ng itlog. Mga kumare, nakita ko nga pala yan sa Facebook at aking itinaray. Kitang-kita nyo talagang nausok ang kawali. Oh my God. Ayan, oh, parang nasa gasol talaga siya. Susubukan na sobrang init tayo ang panahon ngayon. Kaya tayo ay talagang magtubig-tubig lang at sobrang init talaga. Kung sabi nila magkakaroon tayo ng 50 degree, ano pa't hindi na tayo gagamit ng gasol. Ganyan na lang ang gagawin natin, mga kumare, at nang tayo'y makatipid sa gasol. Ngayon nga talaga ay sobrang napakatingkad ng init. Sabi nga ng matatanda nung una, ay ang init ay sadyang naninilaw-nilaw, kaya naman tayo ay nagluluto sa ilalim ng araw, mga kumare. Naluto naman nga ang itlog. Ayan, kita-kita nyo naman na talagang luto't pwede nang ulamin. Sunod nga, ay gusto kong subukan ang pritong talapia kung talaga tayong maluluto diyan. Pero dapat po ay talagang tirik ang araw pag ginawa niyo yun para sobrang init talaga. Kumare, pagtiyagaan niyo muna yung aking luto na yan. Salamat sa panonood. Bukas ulit.